Hello everyone! Today is September 16, Saturday. At ayan nga, nagbibiyahe kami kasi kakain kami sa labas at si Alex ang natripingan ko na naman. Medyo malapit lang naman ang mall na pupuntahan namin, mga 15 to 20 minutes lang naman. Aside sa kakain kami, ay bibili rin kami ng mga pangangailangan namin sa bahay. Alam niyo po, minsan na lang po kami kumain sa labas kasi nga ang mahal na po talaga lahat ngayon. At dito na nga tayo, ayan yung malaking chair, kasya yata ang 50 katao dyan na umupo. Ang mall po dito sa Austria ay iba din po sa Philippines. Kung manotice nyo po, yung mga mall dito or yung mga store dito ay magkakatabi. Hindi po siya sa loob mismo ng isang building. At papasok tayo dyan sa XXX Lutz. Dyan tayo kakain. At ayan na nga, gutom na daw si Alex at kailangan namin magmadali kasi gusto niya nang kumain ng schnitzel at si MB ganun din. Kaya kita niyo naman ang itsura niya, hindi na maipinta. <laughs> At andito na nga kami. Ayan, maganda sana dito mag-shopping kaso lang ang mamahal po talaga ng products nila kaya hanggang tingin na lang kami. Wala tayong pambili. At ayan na nga, naka-order na kami ng aming food at gusto ko sanang videohan yung robot na nag-deliver sa amin ng food. Ang name po niyan ay si Lucy. Kaso nga lang, dahil nga natabi ko yung plate ko, kaya ayan, nag-black and white na siya.
Es ist so wenig.
At yung mga anak ko nagrereklamo, bakit ba naman kasi mama nagvi-video ka pa?
Warum ist bewegt nicht? Sehr gerne. Hast du sie gesagt?
And it's eating time na. Ayan yung aming food. Actually dito sa Austria ay hindi po sila gaanong nagra-rice. At yung pagkain ni Alex, at yung kay MB, at yung kay Papa, yan po yung ipinagmamalaki talaga na pagkain ng Austria. Yan po ay tinatawag na schnitzel. At dahil nga naka-promo sila ngayon, lahat ng food na nisiserve nila ngayon ay €5 lang or 300 pesos lang. Pero wag ka, kasi ang mahal po ng drinks po dito kapag kumain ka sa labas. Yung glass po namin kanina ay nagkakahalaga po yun ng more or less din po 300 pesos. At ayan na nga, tapos na kaming kumain. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!